May mani sila, thirty ang kilo. Tapos ito, sixty ang mani, ang kalahati guys. one twenty ang isang kilo nito sa mani. Ayan. Uy, ang cute ng ano, meron din silang pakwan. Ayan. forty ang isa. Singkamas, ang daming singkamas dito. May mangga, forty ang kilo, twenty-five yung isa. Yung maliit na pakwan. At candy, meron din doon guys. Orange.
Ay, nakakamura yan dito. Ay, ano kasi gusto ko kasi yung ano, parang matamis-tamis na.
Ang daming mabibili dito guys. Kung ano, uh, may dala kang sapat na pera, marami kang mabibili na makakain dito. Kasi summer, kailangan din guys yung pakwan at saka yung mga matutubig guys na mga prutas. Thank you so much guys for watching.